Naharap sa reklamo ang isa na namang taxi driver. Bukod sa sobra ang sinisingil niyang dalawang libong piso, abay nanguha pa siya ng cellphone bilang bayad. Peke rin daw ang ginagamit niyang lisensya. Attorney Gaby Concepcion, good morning.
Good morning din sa iyo, Tita Sue. Kompletong-kompleto, ha?
Ay, syempre naman.
At saka Biyernes na Biyernes, nang iinis tong taxi driver na to, ha?
Ah. Ay, ito taxi driver na ikaw, how, how, ay, ano ba yung kaso laban sa taxi driver?
<laughs> Well, madami.
Aha.
<laughs> Itong mga taxi na siyang nag-ooperate, unang-una, di ba? May prangkisa po yan, eh, nasa ilalim ng pangangasiwa ng L T F R B. At merong Joint Administrative Circular twenty fourteen one na para siyang talaan, para siyang Biblia ng mga kasalanan ng mga public utility vehicle tulad ng mga taxi.
Mm.
At dito nga nasasama yung mga violation tulad ng paggamit ng fake driver's license, ang overcharging, ang hindi paggamit ng metro ng isang taxi. And of course, yung refusal na dalhin ng pasahero sa kanyang nasabing destinasyon. At kung marami ng kasalanan ng taxi, ang ultimate punishment, of course, pagkakansela ng prangkisa. Kawawa naman ang operator.
Mm.
Dapat namimili talaga siya ng driver.
Ng driver. Mm.
So, tinatawag natin ultimate dahil hindi naman agad-agad na nakakansela ang prangkisa. Usually, sabi nga nila, three strikes and you're out. So, halimbawa, sa overcharging at refusal to bring the passenger to his destination, pag unang beses pa lamang, fine pa lang naman ng limang libo. Sa pangalawa, sampung libo at saka tatlong buwan na may impound ang taxi.
Mabigat din.
Sa pangatlong beses, kinse mil at kanselasyon na ng prangkisa. So yung mga operator ng taxi, dapat siguraduhin nyo na hindi bastos, hindi arogante, hindi buwiset ang mga hinahire yung driver.
Oo nga.
Dahil nga, pati yung pag-hire ng alam mo na medyo bastos, eh, isa ng violation din yan.
Mm. Oh, background check, mas maganda. Pa- Paano yung pagkuha ng cellphone? Ba't kinuha pa yung cellphone? May bayad na nga eh.
Ah, oo nga. At uh, yung mga sinabi natin na pagkansela ng prangkisa, administrative na kaso yan.
Oo.
Kung napansin nyo, fine at impounding lang at cancellation ng prangkisa.
Ah.
Walang kulong. Pero dito sa mga pagkuha ng cellphone, depende kung paano, maaaring may posibleng uh, kulong yan.
Cellphone. Ah, nagandahan eh.
But of course, separate na kaso at kailangan mag-file na sa piskalya at hindi sa L T F R B.
Aha. Mm.
So yung paggamit ng fake na driver's license, unahin natin, napapa, ano yan, pag yung paggamit ng falsified public document, okay?
Oo, peke. Talahib. Yes. Oo, oo.
So may kulong din po yan. At ano pa, yung pagkuha nga ng cellphone, eh, depende, okay?
Mm-hmm.
So, kunwari, yung cellphone, nakita ng taxi driver, pinulot niya, tinago niya, theft.
Mm. Theft yun, oo. Pero sa pilitan?
Oo. Yung medyo sapilitan na merong barel o may patalim, robbery, okay?
Oo. Robbery, oo.
Pero yung, at parang ganito yata ang nangyari dito, hindi niya pinapalabas <laughs> yung Yung pasahero hanggat ibigay ang cellphone, eh grave coercion po yan.
Oo. Oo. Oo.
Parang kumbaga, extortion.
Mm.
Eh yung extortion usually ginagamit yan dati pag police, di ba?
Extortion. Mm-mm.
Kotong, di ba?
Otong, oo.
Ito, imbis na police, eh taxi driver na ayaw kang palabasin hanggat ibigay ang cellphone, isang form din po yan ng pangongotong at extortion at mahaba-haba din po ang kulong.
Mm-mm. Bay, mahirap pagka ganyan.
Para sa mga nitong medyo halang ang bituka.
Oo, pag, oo, pa- mahirap pag ganyan na na-tiyempuhan mo taxi driver, ibibigay mo talaga cellphone kahit bagong issue. <laughs> Okay, maraming salamat po, Attorney Gaby.
Maraming maraming salamat din, Tita Sue.
At magandang umaga ho sa inyo. Attorney, happy weekend.
Happy weekend!
Babalik pa Unang Hirit.